Hi guys! So for today's video, magre-rate ako ng mga nabili namin sa 168 Mall sa Jovan Store. And ito yung mixed fruits and mixed nuts. Ito, hiningi ko lang sa pinsan ko kasi tinanong ako ng tita ko ano daw gusto kong ipabili. So gusto ko nga kasi itong itry. Alam kong sobrang late na sa trend. Sorry na. So ito, try natin. So guys, ayun nga, kakarating lang namin galing sa Divisoria and gusto ko na kasi talaga siyang itry. Ayan. So, ito yung mga meron siyang fruits. May kiwi. Ito, di ko alam ano to. Ito ata yung parang nakikita ko dun sa ano yung duhat. Ewan ko kung duhat yan. So, ito pala, nakalagay na dito. May sweet potato, may purple potato, banana, dates, taro, carrot, and green radish, okra, kiwi, jackfruit, shiitake, may mushrooms, edible vegetable syrup, and ayun lang. Ayun lang meron. So, ito na. Ito yung sweet potatoes ata. Try natin. Guys, ang sarap niya. Sarap. The best. Ito yung brand niya. Adora. From Adora. Mixed fruits and vegetables. Next naman, itong kiwi ata to. Teka lang, check niya. Kiwi ba yan? Hindi. Ano ko kung ano siya dito. Hindi ko alam guys kung ano yun. Pero di pala siya kiwi. So, next ko naman, ito. Hindi ko alam kung ano to. So, try natin kung ano lasa. Okay. Hindi ko maano kasi iba yung texture niya. Ang lambot niya pag kinagat mo. Ito ata yung dates. Ang sarap niya. Good naman siya. Next naman, itong okra. Hindi ko alam kung okay to. Try ko na.
Sarap niya. Pero the best pa rin talaga yung nilaga. Pero, sarap guys. Okay ito. Next naman. Next, itong crispy banana. Okay lang. Yung normal na banana chips, ganon. Pero masarap din siya. Hindi lang siya ganon sobrang tamis. Kasi nga, may isa pa ako nakikita parang kakaiba sa paningin ko. So, guys, lalagay ko siya sa lalagyan. Next naman, itong purple potato. Sarap, guys. So, as first timer na, first time ko lang na-try ito. Itong brand na to, yung Adora brand na siya. Masarap siya. So, yung Jovan's store. Sa 168 Mall siya, sa 5th floor. So, di ba yung unang 168, pagpasok nyo doon, sa pangalawa pang building. Tapos doon, tanong nyo na lang din siya sa guard. Tapos, 5th floor, kahit kayo doon sa 5th floor. Tapos, makikita nyo din agad siya pag galing nyo doon sa escalator. And the best yung mga foods nila doon. And, hindi lang to guys, meron sila. May iba't iba silang mga chocolates doon. And mura na talaga siya. Pero, good quality naman siya. And next naman, itong mixed nuts. Guys, buksan natin. Yeah! Wow! Siya guys! Tanggal. So, try natin. Ito yung green peas, as usual. Ito yung almonds. Ay, ang sarap ng nuts nila kasi hindi siya ganun kaalat. Hindi ba yung iba sa maalat-alat? Pero ito, the best. Kaya di ko alam kung ano to. Cone ba to? Char. Ang sarap niya.
Sarap, guys. 9.5. 9.5. And next is, next naman ito. I rate it 10 out of 10 kasi gusto ko hindi talaga siya sobrang maalat. Sarap niya talaga. Ang next naman ito try ko, ito. Ice cream, cream bar chocolate. Ayan. Ito siya, guys. Masarap siya. 10 out of 10. 9.5. Goods.